Mariing pinabulaanan muli ng Armed Forces of the Philippines ang umano'y maling interpretasyon doon sa mga pahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Brawner Junior hinggil sa pansamantalang pagkakadeploy ng Typhon Missile System ng Estados Unidos dito sa ating bansa. Ito ay matapos ngang akusahan ng uh, mambabatas mula sa Davao na si uh, dating uh, Presidential Son Representative Paolo Pulong Duterte. Itong si Brawner na umano'y nagyayabang at uh, yan ay may kaugnayan pa rin dun sa mga remarks hinggil sa Typhon Missile System na kayang umabot sa mga uh, malalayong uh, bahagi uh, kagaya ng China. Sa naging uh, statement kasi ng Armed Forces of the Philippines, nilinaw nito na si General Brawner ay nagbibigay lamang ng technical na impormasyon at ipinapaliwanag ang presensya ng ating missile system para naman sa training at capability building uh, bilang bahagi naman ng Armed Forces of the Philippines Modernization, Modernization Program. Mariing itinanggi rin ng Sandatahang Lakas ng Bansa na ito ay kumikiling sa banyagang interes at iginigiit na lahat ng inisyatibong pandepensa at pakikipag-ugnayan ay alinsunod yan sa independent foreign policy ng Pilipinas. Nananawagan din ang uh, hanay ng militar sa mga opisyal at uh, yung mga opinion leaders na maging maingat sa kanilang mga pahayag upang hindi magpalaganap uh, ng maling impormasyon kagaya ng mga naging uh, statement uh, ng kinatawan mula sa Davao. Giit pa ng uh, hanay ng militar, nananatiling tapat sa tungkulin at sa paglilingkod sa mga Pilipino at pagprotekta sa bansa ang kanilang panig.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.